Like and subscribe, guys, no? And like nyo na rin. Ayan. Siyempre, morning live na naman tayo. Alam nyo na. Every morning talaga ang live natin. Para naman ang ating kuan ay tuloy-tuloy ang ating watch hour. Samahan ko kayo sa pagkakape nyo. Ayan, pasok-pasok lang, mga kapatid. Woo. Ay, grasya. Salamat. Sarap ng kape sa umaga. Masarap pala mag-tea. Hindi na pala kape. Green tea pa. Sarap. Sarap sa umaga, mainit na ano, maligamgam na kape, maligamgam na tubig. Ayan, magandang magandang umaga sa ating mga fisherman, riders, mga food delivery, mga guardian hindi pa nakakatulog ng maayos ngayon dahil sa night shift, at sa ating mga kuwan dyan, at ating mga barangay tanod, kapulisan at mga bumbero. Magandang magandang umaga po sa inyo dyan at sa ating mga kuwan, nanay at tatay na nagluluto na ngayon, nag-asikaso ng kanilang mga baon at mga gamit para sa trabaho. Mang Rene Sakalam. Sarap. La, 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 la. La, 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 la. Morning live. Choco.
Hi, good morning, Jonathan Puilin. Yes, good morning din kay, shout out kay Jonathan, kay RJ Alarcon TV. Magandang magandang umaga sa inyo dyan. Kape he. Deko natin tea. Green tea. Ayan, oh. Green tea gamit ko. MCG Girl Coffee, good morning sa iyo dyan. Oh yes, taga saan kayo guys? Where are you from? Oh, shout out, shout out kay Jonathan, kay Jonathan Puilin. Ayan, RJ Alarcon TV, good morning po. At shout out din kay MGC Good Coffee. Yes, green tea. Guys, don't forget to like, guys, and double tap the screen, guys, double tap. And good morning to my six viewers. Hindi na ako nagkakape, guys. Wala na ako sa kape. Stop, stop coffee. Carl Waga, good morning, Pepeng. Ano, Pepe? Ah, Pepe Philippines. Yes. Good morning sa'yo, Carl Waga. Magandang magandang umaga po sa iyo dyan. Kamusta naman kayo dyan? Oh, samahan ko lang kayo sa pagkakape. Oh, every morning tayo nakikipagchikahan sa mga ano dyan, sa mga friends at mga ka-YouTuber natin. Yan. Double tap nyo lang yung screen, guys, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe na rin. Nakapagkape na ba kayo? Live po tayo dito sa ano, sa Bato, Leyte, Leyte Province. Yes, ayan. Kamusta naman inyong mga umaga dyan? Nakapag-almusal na ba kayo? Nagpe-prepare ba kayo sa inyong mga trabaho? <laughs> Sabagay, maaga pa naman, no? Taga saan kayo, guys? Para naman malaman ko kung saan na nakakarating ang aking lives. Ang ating every morning live, guys. Ayan. Tapos na magkape. Ah, good. Oy, Jeff Ragusta, good morning, good morning sa iyo. Siaton, Negros Oriental. Ayan. Ako, hindi pa ako tapos eh. Ninanamnam ko pa yung kanyang init. Kamusta naman dyan sa inyo, guys? Wala bang ulan ngayon dyan? Dito sa Leyte, magdamag yung ulan. Ganda, sarap sa pakiramdam. Malamig. Good yung sleep natin, tsaka maganda yung gising natin ngayon. Alright? Kaya dapat palaging ganon. Kapehe, kapehe. Kana, kapehe, Brad, kay lami kaayo magkape sa buntag. Para mainitan ang atong tiyan. O, di ba? Taga saan po si Carl Waga? Ayan, good morning po sa iyo dyan, Kuya Carl. May muta pa pala ako. Yan ang ano, ayan ang tanda na maganda ang tulog. <laughs> Tuloy-tuloy ang kuan. Making muta. Don't forget to like. Wow, salamat po sa mga nag-like, ha. Ay, good morning sa ating lahat dyan. Kamusta ka naman dyan, Jeff? Anong balita sa iyo? Ang balita sa akin ay maraming huling isda. <laughs> Maganda ang ano ngayon eh. Na ano, ketong season na ngayon, ketong danggit session na. Session, ayan. Kuha tayo ng background. Picture, may picture yun eh, ayan. Ayan, ang aking background. Kuha ko yan kahapon, guys. Maganda umaga kape para sa taong walang energy. Ah, oh, ganun ba? Oo, tama yun. Maganda din naman siya. Yes, good morning sa ating three viewers na nandyan. Welcome. Ayan, background natin is yung kuha ko kahapon. Oh, tuwing alas 3, pupunta ako doon, nagpapaalam ako. Mamaya ulit. Ay, may pupuntahan pala ako. Pupunta pa ako ng SS. Maganda yung kape para sa mga tanong walang ano? Taong o tanong. Maganda yung kape para sa mga tanong walang mga taong walang energy. O maganda rin yun. Oo. Habang ano ka, habang nag-aasikaso ka ng mga tanim, para merong sinusunog yung iyong katawan na ano, energy ball. Energy ba? Asukal man, automatic yan, asukal tsaka yung caffeine. Tapos maya-maya gugutumin ka na. Sarap ng ano ko, ng background ko. Piprituhin ko yan mamaya, Jeff eh. Prito yan siya mamaya sa akin. Alam na. Checkmate na yan. Pritong ano, pritong danggit. Jackpot ah. Oh yes. Ang lalaki niyan. Ako yung nangingiscore eh. Ano na, 3 araw na ako umi-score eh. <coughs> Yung last, ano, anim. Yung last, yung ano, yung Martes, pito. Ay, hindi. O, tama lagi. Lunes pala, Lunes din. Meron din akong Lunes, anim din. Naka-anim din ako ng Lunes. Ngayon, ano rin, anim. Ay, pito pala, pito. 7 piraso yan eh. Ah, sarap ah. Ang sarap pa naman prituhin yan, Jeff. Huwag mo masyadong, ano, huwag mo siya masyadong itutosta. Yung may pagka, ano lang siya, half cook lang, basta fresh. Huwag mo masyadong prituhin, basta fresh yung isda. Para hindi mawala yung vitamins niya. Ay, vitamins, yung ano niya pala, yung nutrition, ano, yung nutrients niya. <laughs> Hindi ko naman kasi alam yung vitamins ng isda na yan eh. Yung nutrients na lang na makukuha mo sa kanya. Ano ba makukuha sa karne ng isda? Omega? Omega yata. Sarap niyan. Yung fish. Yung ano ba, yung mga gumagalaw pa yun habang pinipicturan ko eh. Sabi ko, wag muna kayo gumalaw, pipicturan ko kayo para may handumanan bago kayo lutuin. <laughs> Ano yan? Alas 3 na. Ay, alas 5 na ako nakauwi. Mag-alas 6 na. Alas 6 na din, alas 6 na pala yun. Lalo na pag nasobrahan sa kape, gulatin mo lang yung bigla tata. <laughs> Ewan ko, totoo ba yan? Dahil sa sobrang pagkakape, pag ginulat mo yung tao, mabilis na magulat. Parang wala naman yata explanation dyan yung ano, mga expert. Ewan ko, kung magugulatin ka siguro, magugulatin ka na talaga. Yan, ubos na yung kape ko. Hi, good morning sa ating viewers, guys. Don't forget to like and subscribe, ha? O, lalo na pag nasobrahan sa kape, gulatin. Wala, chicks jeep, oh, may chicks, oh, dumaan na, oh. Ang dami nila, oh. Tatlo. Ay, wala pala, may background pala ako. <laughs> Sorry, di ko nakita. Oo. Kaya ikaw, Jeff, huwag ka masyadong nagkakape. Baka bigla ka na lang tumalon-talon pag nagulat ka. Baka businahan ka lang, magulat ka na, ha. Boom, mahina yung internet. O baka yan sa defect yan ng background ko. Yun, parang nade-delay yung screen ko. Sa background yan eh. Hello, good morning, guys. Don't forget to like, guys. Double tap nyo lang yung screen, guys. Double tap the screen. Double tap, double tap, double tap. Ayan. Ano bang tinitira mong kape, Jeff? 3 in 1 or yung ano lang, kape puro na may konting asukal? Basta ayoko na mag 3 in 1 with view. Nga eh. Sayang, hindi ko nakuan eh. Mayroon palang background kaya hindi nakita. Tatlong babae nagja-jogging, galing nag-jogging. Ang iksi ng mga shorts. <laughs> White legs. White leghorn. With view na lang. Makikita ko kasi yan sa kuan, sa harap ko pag may mga dumadaan, mga chika babes. Kahit di nakita, oo nga eh. Lalo doon sa may Baywalk. Maganda doon magkuan, mag-live sa Baywalk kung mayroong piso net doon. Magla-live talaga ako doon eh. Nakatapat sa kuan, nakatapat sa mga nagja-jogging. Jogging at patuloy ito. Kahit di nakita. Oh, yeah. Kahit di nakita, alam mo na yon. Mabilis kasi tayo ma-attract sa mga ano eh, sa mga gandang babae. Konting kape na may dalawang kutsarang asukal. Dalawa talaga?
Pero malaki naman yung tasa mo. Maganda yan, pang energy energy na rin yan, dalawang ano, dalawang kutsaritang asukal. Huwag ka na magtinapay kung mayroon dalawang asukal. Kung may tinapay ka naman, tapos kung matamis, huwag ka na mag-asukal. Diba? Hello, good morning po. Don't forget to like, guys. Double tap nyo lang yung screen, guys. Double tap. Double tap the screen, double tap. Saglit lang din ng live ko ngayon kasi pupunta ako ng SS. Maghuhulog ako sa aking SS. Ano ko siya, huhulugan ko na siya. Yearly kasi gamit ko, yearly. Kailangan maghulog. Hahabulin ko na naman yan. 1 hour run. Ayan. Paggawa sa buhay ngayon. Minsan talaga mahina ang ano ko sa utak sa pagla-live eh. Minsan wala kasi akong topic eh. Tsaka ano rin na topic ko, balita naman ng malakas eh. Kailangan kasi magbasa. Mag-study ng mga itatopic ko, basahin mo muna. Isulat! Ayan. Kaya ang ginawa ko na lang, makipagchikahan na lang sa inyo. Makipagchikahan habang naka-live, habang nagkakape, samahan ang mga tao nag-asikaso. Wait lang guys ah. May papasok eh. Ako na eh. Oo, araw ng kagitingan ngayon. Kagitingan. Kagitingan. Oh, walang pasok sa Manila siguro ngayon. Ewan ko lang. Araw ng kagitingan. Holiday. Petsa o 9. 9 ba ngayon? 9, April 9. Meron araw ng kagitingan. Wala yatang pasok ngayon sa kuan, Manila, or double pay na lang siguro.
Bakit, Jeff? Anong plano mo, Jeff? Magpapadagat ka ba ngayon? Guys, double tap yun yung guys. Double tap, double tap the screen. Don't forget to like and subscribe, no? Araw ng Kagitingan, April 9. Bukas birthday ni Jeff. Di ba April ka rin, Jeff? April ka ba, Jeff? Parang hindi yata April. November ka ba? November 1? <laughs> November 1 si Jeff. Busy-busy yung aso sa paglalaro, takip ng ano eh. Takip ng electric fan. Hello, good morning, guys. Comment, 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 comment. Ay, wala pala ngayon. Hindi pala open ngayon, sarado. Oo nga pala. Sorry. Hindi ako aalis ngayon. <laughs> Holiday pala ngayon. Malas naman. Buti pinaalala mo sa akin, Jeff. Sarado pala ngayon. Automatic yan, walang pasok ang gobyerno. Hi, Ate Lotlot Mix Vlog. Don't forget to like and subscribe, Ate. Good morning sa'yo, Ate. Kamusta naman ang iyong buhay-buhay? Ang ating madam dito sa ano, like done. Thank you so much. Ang ating madam dito sa... Hi, Jeff. Good morning. Ayan. Hi, hi, hi daw, Jeff. Hi, sabi ni Ate Lotlot Mix Vlog. Bukas kay Kuya sa may Paco. Paco? Anong Paco? Ayos lang. Asan eh? Oh. Guys, may pera na ako dito, guys. May nagbigay sa akin ng 100, guys. Oo. Dapat yun tuwing umaga may nagbibigay ng pera. Kay gising lang, oo. Parang naka-live ka kanina, ate. Or ay, gabi yata yun. Ay, katapos ko lang din mag-live, inantok na ako eh. Hello, Lottie. <laughs> Ha, Lottie, ha? Ayan, for viewers, thank you so much for watching, guys. Don't forget to like and subscribe, no? Ayan, kamusta naman ninyo? Nakapagkape na ba si ate, ano, si Ate Lotlot? Oo, nagkakape ka ba o na uminom ka ng tea? Tuba tea. <laughs> Tapos, ay, ubos na sa akin na yun, no? Green tea. Ayan, pangmayaman daw sabi nila. Birthday ba? Sino may birthday? Birthday Ate Lotlot? I like it, Lotte. <laughs> Lotte daw, Jeff. Nagustuhan ni Ate Lotlot yung kuan, ha? Lotte, ha? Ayan. Oo. Bagay na, di ba, bagay naman Ate Lotte, no, nakakaano siya, nakaka-feeling young. <laughs> Feeling young. Feeling good. <laughs> Hindi pa kayo gising lang. Oh. Inom muna ng tubig bago magkape, ha? Kahit maligamgam ba, yung warm water lang. Huwag diretso magkakape. Kailangan uminom muna ng tubig bago magkape. Hindi. Oo.
Oo, ha. Oo, nakaka-young yung Lotte. Hi, Madam Lotte. Ay, bakit may Madam? Lotte na lang. Lotte Lot. Feeling blessed. Feeling young. Feeling good. <laughs> Ayun, magaling talaga si Jeff mag-ano ng mga pangalan-pangalan. Eh, paano yung sa akin, Jeff? Michelle? <laughs> Six viewers, good morning sa atin lahat dyan. Don't forget to like, guys. Na don't forget to like and subscribe na rin, ha? Double tap yun ng screen, double tap, double tap. Ayan. 18 minutes na pala ako, no? Ang bilis-bilis na ng oras. Hindi natin namamalayan, bukas may jowa na ako. Ay! <laughs> Forever young, I want to be. Yes, dapat lahat naman. Forever young, ever young. Lahat na naman talaga gusto natin, forever young. Like me, feeling fresh every day. Oo. Dahil yan sa kuan na positive mind. No? Hindi positive addict, ha? <laughs> Positive mind lang. Positive. Hindi positive kuan. Addict. <laughs> Ay, positive yan. Young forever. Bago magkape ha, don't forget to drink a water. Warm water, yan. Tamang-tama yan sa mga taong ano na, nagkakaedad na, mga 30 plus. 30 plus talaga. Mga 40 plus, ayan. Magbibigay sa atin ng 100 ng aga-aga, guys. Meron na tayong 100. 100 pesos. Yung nagbayad sa atin. Morning na morning, di ba? Sana all. <clears throat> Yung utang mo, bayaran mo. Forever young. Forever young. Forever young. Forever young. Good morning, good morning sa mga bagong pasok sa aking YouTube channel. Kamusta, kamusta po kayo dyan, ah? Kamusta, kamusta ang paggagala-gala dito sa YouTube? Oh, naka-ano na ba kayo dyan? Nakakota na ba? <laughs> Yan na si Jeff. Umi-English na si Jeff. Nako, ini-English na tayo ni Jeff. I forever young, I want to be. Yan. Forever young, forever young, forever fresh, forever kuan na, forever, forever moist. Dapat talaga tayo nagmo-moist. <laughs> Moist talaga. Ano yan? Ano? Gripo. Ayan, naglayasan na yung mga viewers natin, guys. Napadaan lang sila. 20 minutes ang ating live, going to 21.
Yan. Agay, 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 agay. Yes. Pasok-pasok lang, mga kapatid, ha. Huwag niyo kalimutan mag-ano dyan, ha? Mag-like, guys. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Ay, salamat. Nakaraos na naman tayo ng isang umaga sa pagla-live, guys. Para madagdagan na madagdagan ng ating watch hour. Yan ang next target, Chief, eh. Maka 4,000 watch hour na naman. Maka 1,000, 4,000 watch hours, tapos okay na ako sa ano, okay na ako sa 5,000, 1,000 subscribers, na-reach ko na siya. 1,000 plus na tayo, going to 2,000 na. Araw-araw sipag lang, sipag lang. Hayaan mo sila sa mga kaabang. Para naman kuan. Para, ay! Para kuan, para pag ma-monetize tayo, meron na tayong pang ano, pang gastos-gastos. Nakatulong din sa atin yan. Pag ma-monetize tayo, magkakapera tayo eh. Basta araw-araw ka lang talaga mag-ano, araw-araw ka lang magsipag. Mahaba-haba pa tong laban ko. Wala pa akong 1,000 watch hour. Ewan ko lang kasi kinongrats niya ako ng 2,000 eh. Baka na-counted na lahat-lahat yung ano ko. Sana nasama yun. Sana masama yung ano ko sa watch hours ko. Yung nag-congrats kasi sa akin kahapon na congratulations, naabot ko na ang 2,000 watch hour. So, ang bubunuin ko na lang sana yung 2,000. Mahaba-habang laban pa yun. Mag-ipon ng ano, makapag-ipon tayo ng 4,000 watch hours sa loob ng 300 plus days, 365 days yata yun. Yun. Kailangan ng sipagan mo lang. Kung wala kang content, mag-live ka. Kung ayaw mo mag-live, maghanda ka ng video content. Pang reels, di ba? Kasi sa reels, eh, makakahatak tayo ng ano dun, makakahatak tayo ng subscriber sa reels, eh. Kadalasan nga yung reels ko, yung iba kong subscribers talaga, gagaling ng reels, eh. Pero mas marami ngayon subscriber ko. Yung mga returning viewers ko, sobrang baba. Yung mga former subscribers ko. Baba, former pala. Yung mga luma kong subscribers, hindi pa sila nabalik. Kaya ito, mga bago na lang yung ano natin, mga bagong kuan, mga bagong subscribers, friends, mga bagong friends natin sa YouTube. Sawada Choco. Ayan. Hello, good morning. Welcome to my live. Don't forget to like, guys, and subscribe, ha. Ayan, don't forget to like. Okay, double tap nyo lang yung screen. Double tap, double tap, double tap, double tap. Psst! Hoy! Ano kang aso ka kung ano-ano na pinapakialaman mo? Damit. Ano-ano na pinapakialaman ng aso na to?
Guys, thank you so much for watching, guys. My name is Kuya Michael from Bato, Leyte, Philippines. Don't forget to like and subscribe. It's time to end my live. Mag-e-end na ako, guys. Oo. Mag-e-end na ako, guys, kasi magtatrabaho na rin ako eh. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, guys, ha, at mag-like na rin, guys. Guys, please like, guys. Please like and please like, ano, please like, please like. Pa-end na tayo kasi malapit na ang oras. Ano oras na ba? 7:06 na, mag-asikaso na rin tayo sa ating mga dapat gawin ngayong umaga. Pero hindi pala ako aalis ngayon kasi holiday ngayon, walang ano. Oy, holiday ngayon ha, double pay siguro yan. <clears throat> Araw ng Kagitingan. Oo. Hindi pala, wala palang opisina ngayon sa kuan. Walang opisina ngayon sa SSS. Sure yan, wala talaga yan. Alam mo naman kapag ano, mga government agencies. Araw ng Kagitingan. Ayan, magandang magandang umaga sa ating two viewers na nandyan, guys. Please naman, guys, mag-like naman kayo, guys. I-double tap nyo lang yung screen, guys, ha. Please double tap the screen for the like, shortcut likes. Ayan. I-double tap nyo lang yung screen. Ayan, ayan, ayan. And don't forget na rin to subscribe, no? Yes, my name is Kuya Michael from Bato, Leyte, Philippines. And as always, thank you so much. Thank you for your watching. Good vibes, good morning, and God bless Philippines. Save the Philippines. Good vibes. Thank you so much sa pag-watch you guys.